Galayan mo, Bryce, ha? Clue, hayop. Hayop. Ay, Ay. serious, Hay, serious. Serio, Game. Game. Timer starts now. Serioso. Tuka. Details, details. Ah, kalapate. Ah, kalapate. Ah, Ah, Ganyan! Ganyan! Kasi Next! Ati Mosang na! Ati Mosang! Ina, gusto mo? Ah, uh, nice pass! <laughs> Good luck! Magaling yan, mag-drawing sa Ati Mosang! Ano Okay! okay. Your 90 seconds starts now! Ako! Pilog! Michael J? kita ba Kapuso celebrity. Sounds like, sounds like. Ah. Sounds like. Ah. Ano yun? Pinto? Sabi ko na pasi. Ding Dong Dantes! Ian Rivera. Ruru Madrid. Ano Bia Roberto. Circle of Life Simba. Ah. <laughs> Miguel Tan Felix. Bianca Umali. Uh. Babae, lalaki, ano ba? Matanda na tao. Ah. Oh. Ano yan? Oh. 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 Wow. Christian Bautista. Okay. Still. Okay. Boya Bunda. Boya Bunda. Ah! Oh! oh! Tama, tama. Oh! Ano ba naman yung, yun? oh! <laughs> ano yung nilagyan mo ng salamin? Tapos oh! nilagyan mo ng cloak, ganyan. <laughs> ano po yan ano yun? Ano? ano eh di ba, eh di Idol Club yun? Sabi ni Tito Boy, kung nasa harap mo ang salamin, anong sasabihin mo? Dapat ah! salamin, nilagyan mo ng ganyan. May reflection. At in-rowing mo siya d'yan, salamin reflection. Makakahabol pa ba? Last! Go! Hala! Clue! Anong clue? Gamit sa bahay. Gamit, sa, sa bahay. bahay. Go, 90 seconds start now. Uh -oh. okay. Walis tambo. Ah, map. Oh. Map. Alistama. Ah, feather duster. Ah. Oh, wow. <laughs> Pala. Y yung, panlinis ah. ng bowl. Ah, ah. <gasps> Flies water. Shovel. Feather Duster. Ano? Plunger. Plunger. Ah! Plunger. Plunger. Wow. Plunger. Tama. Yay! Galing nila. Okay, Angel. Ikaw na, Bebe. Angel, dalawa na. Pahulaan mo. This time, ano to, be? 50 points. Oo, kaya. Ready na, Angel? Hello! Okay. Ay, Mike pala. Animals. Ano ba? Yeah, yung pang, pang, push na ano yun. Animals. Animals. Ready, set, go! Angel, nakikita na yung likod mo. Animals. Horse, giraffe, zebra, donkey. Ano yan? Cow, bull, carabao. <laughs> go, go, go! Toro! Toro! Toro. Tama raw, tama raw! Tama Kalabaw! Kalabaw! Kalabaw. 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 Bull! Bull! Kambing! go Kambing! go Sheep! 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 Kambing! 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 Saya ka! lusog kambing Anda ka nung kambing mo! Ang nataba kambing mo! Sabi kita Ano sa akin yung kambing? <laughs> o, oh, eto na! Magkaalaman na tayo! Yeah. Hybrid! Dikit-dikit na, guys. Guys. Para magkaalaman sino ang papalusahan. Okay. Total score, ang Team Pipito got 60, 60 points. points. Yay! Team Maka got 70 points.